May nagtanong po sa akin, uh, bakit daw ba ako galit sa mga kolektor ng O L A? Uh, well, sa isang kadahilanan ho is, hindi ho kasi sila naniningil. Hindi man sila marunong maningil. Ang alam lang talaga nila, mangharas, no? Kasi, biruin nyo, uh, isang araw pa lang ho ang lumilipas. Uh, tatawagan nyo na yung reference, or hindi nga reference eh, yung mga contacts na nakuha nyo eh. No? Tapos, ihaharas nyo na sila. Yung mga kliyente nyo, sas kung ano na sasabihin nyo, balasubas, magbabanta pa kayo na papadala kayo ng pulis, papanggap kayong pulis kayo, abogado, barangay, sa barangay, uh, ipopost nyo sa ano, social media yung picture na may nakalagay na scammer alert, no? Uh, hindi ganyan ang paniningil, no? Kasi lahat ng ano ng uh, mga naniningil apektado sa mga kalokohang pinagagagawa nyo. Akala kasi nila lahat ng naniningil kagaya nyo, no? Sa totoo lang, napaka swerte nyo, no? Kayong mga kolektor ng O L A, no? Kasi naniningil kayo, nandyan lang kayo sa ano, opisina nyo. Ang lamig, no? Meron kayong headset or hindi ko alam kung telepono, tatawag kayo. Tapos mangba, manghaharas pa kayo. Samantalang kami, na umulan, umaraw, no? Lalabas kami, no? Para maningil. Kakatok kami sa bahay. Nakikipag-usap kami ng maayos. Tinuturuan namin or tinutulungan namin yung aming mga kliyente kung paano nila mahuhulugan yung kanilang nahiram. Eh kayo, ano ginagawa nyo? Hindi, hindi nyo man lang ano eh, bigyan ng option yung mga kliyente nyo kung paano makakahulog. Ihaharas nyo agad. So, ibig sabihin, hindi wala talaga kayong alam sa paniningil. No? Kaya ako naiinis at nagagalit sa inyo. No? Lalo na dyan sa mga heads nyo na hindi man lang kayo i-guide. No? Kaya malamang nga, hinire kayo, pinaupo kayo, binigyan kayo ng ano, ng telepono, o tumawag ka, maningil ka. Ganun na nangyari sa inyo. Nakakaawa kayo, hindi ganyan ang paniningil, no? Sinisira nyo itong industriya na to. Biruin mo, since nineteen ninety-eight, naniningil na ako. Sa field, walang naging complaint sa akin ng harassment o ano man. Kasi yung ginagawa namin, Tinutulungan namin yung mga kliyente namin makahulog, no? Binibigyan namin sila ng advices, no? Uh, binibigyan namin sila ng options kung paano maka, ano, makakapagbayad. Kayo hindi. Pero yung unang araw pa lang ng ano, ihaharas nyo na agad. Tatawagin nyo na kagad yung mga contacts. Shaming ang ginagawa nyo, hindi kayo naniningil, no? Kasi kung uh, paniningil at paniningil lang, no? Eh kailangan yan, meron niyang meeting of minds ng kliyente tsaka nung naniningil. Hindi kagaya nyo, ang kamote kayo. Unang araw pa lang, pagka sinabing hindi makakahulog, aba, eh, hinaharas nyo na agad kung ano-ano niya sinasabi nyo. Tandaan nyo, no? Uh, lahat po tayo, meron tayong uh, karapatang pantao o human rights, no? Walang sino man, no, ang po pwedeng mag-alis niyan sa atin. Walang sino man ang po pwedeng uh, uh, lapastanganin ang ating karapatan bilang tao. No? Sa halagang biruin mo, dalawang libo, tatlong libo, apat na libo ba? Mumurahin at papahiya mo yung tao. Ipopost mo sa social media, scammer alert ba? Hindi tama yan. Dapat talaga sa inyo mahulit, makulong. Eh, hindi pa ba kayo na, ano, na, yung mga napapanood nyo sa telebisyon, no, sa news, nire-raid kayo. Although yes, nahihirapan yung mga ano, mga kapulisan natin na hanapin kayo kasi nga eh, sa malamang sa malamang fly by night kayo, hindi kayo rehistrado, kaya nahihirapan po tuloy ang ating mga kapulisan na hanapin kayo. Hindi ba kayo natatakot? Hindi man lang nyo inisip na asan yung mga amo ko? Kayo napapahamak. Di ba? Asa, sino, sino ba nakukulong? Kayo. Kayo naman, sunod na sunod. No? Masyado nyo kasing ano, nililiteral na ang kolektor dapat matapang. Hindi yun dapat gano'n. Mali yun eh. Sa tingin nyo, matapang kayo pag uh, nangharas kayo ng mga kliyente nyo? Diba? O edi, ano, punta kayo dun sa bahay nila. Sabihin nyo yung mga pinagsasasabi nyo yan, yung panghaharas nyo. Tingnan ko kung magawa nyo. For sure, hindi nyo masasabi sa harap ng mukha ng kliyente nyo. Yung mga ganyan pananakot.
Hmm. Tsaka hindi dapat matapang pagka naniningil. Dapat eh, ano, nakahandang sagot, no? Na kung sakasakaling meron silang sabihin sa inyo na, oh, hindi ako makakabayad, eh, di, offeran nyo ng ano, ng payment option. Eh, pero sa malamang wala kayong payment option kasi nga ang alam nyo lang, mangharas. Wala naman kayo talagang alam sa paniningil eh. Diba? Uh, tigil nyo na yan. Kasi wala naman kayong pupuntahang iba eh. Diba? Pagka ba sa tingin nyo, nag-apply kayo sa ibang kumpanya, tas sinabi nyo, sa ganitong kumpanya kayo nagtrabaho, sa tingin nyo, i-hire kayo? Hindi. Isipin nyo yung future nyo. Diba? Ba't akala nyo ba uh, walang utak yung mga H R na kunwari, nangailangan kayong trabaho, nag-apply kayo sa isang ano, legitimate na lending. Sa tingin nyo, hindi kayo B B I, no? B B I kayo, no? Oh, eh sabihin nyo na nakalagay sa resume nyo. Kasi kailangan may experience eh. Wala kang magagawa, lalagay mo, di ba? O paano mo ilalagay yung experience mo dun sa ano? Sa resume mo? Kung ang alam mo lang, mangharas. Ah, sige nga, Ber. Sa tingin mo, may tatanggap sa'yo? Huwag ganun. Baguhin mo style mo. Baguhin nyo yung style nyo na yan, yung bulok na panghaharas. Maningil kayo yung tamang paniningil. Yung legitimate way ng paniningil. No? Kung hindi nyo alam yan, be, nakakaawa ho kayo. Hindi nyo dapat uh, naging karera itong ano, pagiging kolektor. Maghanap kayo ng iba na nababagay sa inyo. Maghanap kayo ng mentor na magtuturo sa inyo ng tamang paniningil. Ano po? Tsaka alamin nyo kung rehistrado yung pinagtatrabahuhan nyo. Oo, nandun na ako, mahirap maghanap ng trabaho, pero biruin mo, hindi rehistrado yung pinagtatrabahuhan mo. Tapos, kung apakan nyo yung karapatang pantao ng ano, kliyente nyo, eh, ganun-ganun na lang. Eh kung gawin sa ano niya yan, sa kamag-anak niyo yan, sa pamilya niyo, di ba magagalit ka din? Eh, grabe yung ibinibigay niyong torture sa isip ng mga ano, kliyente niyo. Ibang klase kayo. Hindi yung ganyan ang paniningil. Ang paniningil po is meeting of minds ng dalawang tao. No? Kung sinabi sa inyong walang pambayad, eh, ganun nyo, tanungin nyo, ano ho ba nangyari?
Ano maitutulong ko? Meron ho kami rito, ano, may payment options po tayo. Baka gusto nyo, ano. Yung mga ganon, ganon ng paniningil, hindi yung sinabihan na kayo na, ay, pasensya na kayo, hindi ako makakabayad kasi bababaragin nyo agad. Ihaharas nyo agad, tatawagan nyo agad yung mga contacts. Magsisinungaling pa kayo sa contacts, sasabihin nyo pa reference. E samantalang ninakaw nyo yun dun sa ano, sa contacts ng tao. Magbago na kayo, hindi, hindi ganyan, mali yan. Grabe kayo.